Mga supermarkets, eksena ng nakamamatay na aksidente. Mag-ingat sa susunod na kayo ay magsha-shopping sa supermarket, mas lalo na kung kayo ay nakatira sa Hong Kong. Ang mga nakatambak na mga produkto sa loob ng supermarket tuwing Chinese New Year ay maaaring bumagsak sa inyo. Kung ayaw niyo maniwala, panoorin ito. Mag-ingat din po sa paggamit ng shopping carts. Isang katakot-takot na shopping cart accident ang nangyari sa Shanghai, China noong isang taon kung saan ang babaeng ito ay namatay nang siya ay tinamaan ng shopping cart na bumagsak mula sa isang escalator. Ang dalawang lalaking hindi sinasadyang maipakawala ang shopping cart ay naaresto at nakasuhan ng murder.